Hap. Ay lapas. Ingat, ah, happy happy pesta po sa inyo. Ang Team Daddy Frankie ay nandito. Nakisali sa kanilang kunting kasiyahan. Kapang Tarlac.
Daddy Frankie, vlogger!
Ah, hindi, a- a- ako po si ano, si Boss GB Vlogs. Yan, isa sa Team Daddy Frankie. Ah, po. Kung sino unang makakakuha, may 2,000.
Yung tago four, mag-ready na kayo, tsaka yung sa baboy.
Hindi lang yan.
Oh, meron pa daw po.
Sa pangalawang makakakuha, may isang sakong bigas.
Mag-hi po kayo sa mga
May tugtog eh. May tugtog?
Wala, wala.
Daddy Frankie.
Ay, hindi. A- a- ako yung kapatid. Ayan. Yan, magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Ah, Team Daddy Frankie nandito sa bahay. Kupang. Ano, Kupang? Laong Kupang. Yan. Hap. Ay lapas. Ingat. Ah, happy happy pesta po sa inyo. Ang Team Daddy Frankie ay nandito. Nakisali sa kanilang kunting kasiyahan. Yan. Ah, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa Team Daddy Frankie. Daddy FRANKIE official. Thank you, thank you, thank you sa walang sawang support.
Hanap ka ng kasama mo. Kunin niyo yung baboy doon sa likod, no? Nakatali sa may kamyas.
Yan.
Agawan ng baboy.
Happy, happy pesta po sa inyong lahat. Ah, ah, yan, yan. Nandito lahat ang mga taga Kapang Tarlac.
Daddy Frankie, vlogger!
Ah, hindi, a- a- ako po si ano, si Boss GB Vlogs, yan, isa sa Team Daddy Frankie. Yan. Happy, happy pesta. Ito po, ah, us- pandagdag sa kanilang 2,000 kung sino yung unang makakakuha sa eh, sa kanilang palaro. Yan. Yan. 2,000 po, 2,000.
May 2,000! Maliban doon sa itik na ano.
Ah, po. Hi po. Ayan. Thank you ma'am sa inyong ano, ah, happy happy pesta po. Happy happy. Ay, kapitan. Yan.
Hindi po, pinsan po. Pinsan.
Ay, oh, ayan. ah. Magandang magandang tanghali ataw tanghali po. Mm.
Thank you po. Thank you.
Yan. Yan, shout out po sa lahat ng taga ri- dito sa Barangay Cupang Tarlac.
Hello. Paalam.
Yan.
Hello po.
Yan.
Asan na?
Yan.
Wa, anim.
Kung sino una makakakuha, may 2,000.
Oh, kung sino daw unang makakakuha, may 2,000 pesos.
Makakakuha.
2,000 po yan ha, 2,000.
Yan.
Galing po kay Daddy Frankie.
Frankie and Boss JB Vlogs po.
And,
And Boss JB Vlogs po.
oh, ayun po, paki-follow po nila. Paki-follow po natin sila.
Yan. Thank you, thank you.
Oh, asan na?
Yan, yan. Magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Yan, maraming maraming salamat. Kami po ay napadaan at makikisali sa inyong palaro. Thank you, thank you, thank you.
Thank you po.
Sa siunang makakakuha ng itik, may 2,000 pesos.
Thank you. Yeah! Ate Shirley!
Happy, happy fiesta po sa inyong lahat. Thank you, thank you.
Thank you po. 2,000 yan.
Yan. Salamat din kay Kap.
Oh, Kap Abel po.
Kap Abel.
Abel Tiro.
Yan. Thank you, thank you, thank you.
Thank you rin po. O, asan na? Ang una makakakuha, labas ka agad.
Yo.
Para may 2,000 pesos pa na additional. Yung tag of war, mag-ready na kayo, tsaka yung sa baboy.
Hindi lang yan.
Oh, meron pa daw po.
Sa pangalawang makakakuha, may isang sakong bigas.
Wow! Wow, may isa akong bigas pa daw. May paagaw pa kaming baboy, sir, mamaya.
Ay, oh. Sige, sige, sige po.
Para sa bigas Oh, ayan po ah.
Yan.
Paki-follow po sila.
Ang init. <laughs> Yun.
Pasulat daw po yung page niyo, tsaka para papalo po namin.
Ay. Ay, ay, ikaw po.
Ay po, mainit. Asan na?
Mahihain sila ate ah. Et, eto. Labas.
Hello, hello.
Yung sticker, pare ko eh.
May sticker pa, boss?
Oo.
May sticker.
Hello.
Mm.
Hello.
Sa saan yung ano, yung dad kay Daddy Frankie? Wala.
Asan na po?
Wala sticker sa eh, yan, thank you. Sticker kay ano?
Dapat may paipit. Dapat may paipit eh.
Oh, ready na. Yung una makaka...
Ah, may 2,000 pesos.
Tiga lang, tiga lang. Ayan.
Ayan, may sticker pa po sila. Thank you po, Boss
Yun, yun. Nandun na, nandun na. Kaya ano?
Ito po yung kapitan namin, Boss JB.
Oo, andun. Yan, oo.
Boss, may sticker
Okay.
Ito po yung kapitan namin.
Hi po.
Gusto bang ano?
Mm, papunta ng Maynila.
Daddy Frankie. Sino? Oh, yung unang makakakuha po ng 2,000 pesos.
Ay, saan, saan? Ay, mag- magandang magandang hapon, Kap. Yan, da, ah, Team Daddy Frankie po.
Daddy Frankie, ba?
Ah, kapatid ni Daddy Frankie, yan. Maraming maraming salamat po. Thank you.
Oh, ayan po sila.
Yan, sa nakisali po kami sa inyong palaro. Ha?
2,000 pesos ka. Pera pa yung nasa laman ng itik. Nasa ulo ng itik. Kung nakuha mo yung 500, may 2,500 ka.
Yan. Eto na.
O, game na!
Kapatid daw niya eh.
Kuya Arnold, yung itik. Itaboy-taboy para kalat sila.
Idol!
Pagkakuha ng itik, labas na agad.
Ay, thank you so much.
Kasi Daddy Frankie.
Oh, ah, Boss GB Vlogs, yan. Nakapag.
Ayun, oh, followers ako niya. Matagal na ako followers Pinapanood ko lahat ang video niya.
Ay, thank you, thank you, thank you. Yan, si kuya ko yan. Na, ngayon, na, oh, ngayon ano, nag, naghihintay sila ngayon sa amin sa Makati. Mayroon kaming i-rescue na ano na ah, nadidepress.
Ah.
Hinihintay na rin kami dun eh. Kaya lang napadaan kami, nakisama.
Yung isa, ba't nandun sa kabila? Ate, ba't nasa kabila ka? Go!
Yun mga kababayan, oh, yan.
Yung
Huli.
Itik, may 2,000 pesos. Galing kay Boss JB and Daddy Frankie.
Yun na, yun na.
Kuya Gabi, itabi mo yung mga itik.
Yun, oh, yun, yun, yun. Yun na, nasukol na, nasukol na. <laughs> Yan, malapit na. Uli, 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 uli. Ah! Ah, yung pangalawa, yung pangalawa.
Dito po, ilabas nyo dito. Isa lang. Isang itik lang.
Unahan sa paglabas!
Ma'am, isa pa po. Yan, naka- may nakakuha na po mga kababayan.
Daw po!
Oo. Oo. P- pwedeng, pwedeng makausap yung unang makakuha.
Asa po yung una nakakuha? Umakyat dito! May 2,000 pesos ka! Asan na? May 500 na po dyan! Eto pa po, may itik pa po dito! May itik pa! Ate, may itik pa dito! May laman niya ng 500, 300, 200! Ate Shirley, dito, diretso!
Dito, sa banda rito, banda rito.
Ate Shirley!
Yan.
Dito, Ate Shirley!
Yan, dire, diretso. Yan na, yan na, ang saya-saya.
Ate Shirley! Kaya mo yan! Dito banda! Wala na dyan! Ate Shirley!
Dito, banda rito.
Diretso! Hoy ate! Ba't hindi ka nakapiring? Ate, umakyat po kayo dito. Ayan po pala, ayan, ayan. May price din po yan yung paa ng ano number po nasa itik. May price din po yan. O sige po, akyat po kayo.
Yun.
Dala niyo po yung itik nyo. May 2,000 pesos po kayo tumataginting pambili ng bigas at karne.
Yung una at saka yung pangalawa.
Ah, yung pangalawa, meron din pala. O, yung pangalawa nakakuha, umakyat din.
Yan na, yan na, yan na.
Ate, diretso!
Yun.
Lumabas ka! Labas na!
Ano pa yung isa, banda oh!
Ate Shirley, kaya mo yan!
Hindi na siya.
Ayan na! Diyos ko, lumayo na yung itik! Number 3 yan.
Ay, tali tabi itong maitik.
May 500 po yung itik na yan.
Oo, malalim.
Nasa ulo po yung number. Kaya titignan nyo din yung mga number ng itik nyo.
Yan, san, san na yung ano, san, san,
Ate Shirley, may dalawa pa yan.
Eto, banda rito, banda rito.
Dito, dito banda.
Ah.
Dito, nandito yung dalawa.
Dito banda sa ban...
Dito, banda sa amin. Sige, Ate Shirley, lakad lang.
Bandang kaliwa. Yan na, yan na. Sige. Kaliwa, malapit na sa'yo.
Ay!
Yan, diretso, diretso.
Diyan! Dito, banda dito, Ate Shirley.
Diretso.
Huwag dyan.
Yan, malapit na. Malapit na. Sige. Kanan.
Malapit na sa katotohanan, Ate Shirley.
Kanan, kanan. Yan. Yan. Sige, sukol na.
Para mag...
Yan, kuha. Yan. Yan. <laughs> Nahuli. Ah, lumubog sa ilalim.
Ate Shirley, gilid!
Yan na, yan na, yan na.
Gilid! Bandarang!
Yan na, yan na, yan na. Sige, diretso lang.
Eh, malapit na, diretso!
2,000 yan.
Ayan na, sige, diretso! Ayan na, sige, ayan na, ayan na, ayan na!
Yan na, yan na, yan na.
Ayan na, sabit!
Oh, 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 oh.
Sige, ayan na!
Yan na, yan na.
Ay, tara, gilid! Ay, kang mo Kalagpas, nahuli mo yung kasama mo! Sa likod!
Hoy! Yung mga itik, tumatawa, nasa likuran ninyo.
Ala, tala rin ito kay gulot yo!
Yung itik po, nasa likuran ninyo. Hoy, Ate Grace, akit ka na.
Asan daw po yung nanalo? Kayo po.
Nasaan yung nanalo?
Hoy, nanalo po ng 2,000 pesos, Boss JB at Daddy
Ay, hi, hi po. Ay, nay. Anong pangalan ni nanay?
Leticia Castañeda po.
Ah, Latesha Castañeda.
Apo.
Yan. Happy, happy pesta po.
O, salamat po.
Kayo po yung, kayo po yung unang nakakuha.
Apo.
Ah, sa kayong pangalawa pong nakakuha.
Nay, ikabit ko na.
Ay.
Sa kayong pangalawang nakakuha dito ay may isang sakong bigas din. Yan.
Ah, diba?
Pagmamahal ng Daddy Frankie Official para sa inyo. At sa kayo sa itik, oh nako, may nak- may ano, may premyo pa rin diyan, no?
Apo.
May number po yan. Anong number niyan?
Oh, number nine.
Nine. Meron po mga price yan sa ulo.
Yan, happy happy fiesta na. Ate,
Leticia Castañeda po.
ikaw po ay naka eh, kayo po yung unang nakakuha, no?
Apo.
Mayroon po kayong 2,000.
Yes! May
Salamat po.
Yan.
pambili ng bigas.
Galing sa Team Daddy Frankie.
Apo.
Yan. Pa- ah, pagmamahal din ni Boss JB Vlog sa inyong lahat. Sa lahat po ng sumusuporta kay Daddy Frankie Official at sa team buong Team Daddy Frankie, yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kami po ay nandito, yan, Kuya GC Official, ah, Bakas Detox, Christian, Kuya Sam Moto Vlog, Kuya Rizky Official, yan. Thank you, thank you sa inyong. Ito po yung papremyo po ninyo, 2,000.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you very much po.
Yan. Ano pong masasabi ni nanay?
Maraming salamat po sa inyo.
Kay Boss
Iyon.
Kay Boss JB and Daddy
JB and Daddy Frankie.
Yeah.
Frank.
Ay, thank you, thank you. Sa lahat po ng followers at laging sumusuporta sa Team Daddy Frankie.
Eh, pambili na ako ng di ano, pangsangkap sa piyesta.
Thank you, thank you. Ayun, happy pangsangkap.
Apo. Apo.
Happy.
Ah, asan yung pangalawa? Yung pangalawa, meron din po.
At saka yung pangalawa.
Bigas yun, bigas.
Mm.
Asan? Si Mikmik.
Bandam, kunin mo yung bigas.
Madam, may bigas na daw. Asan yung pangalawa na
Hawakan mo po.
Anak ng Daran Kaliwa po yung mikmik mo muna ini.
Yan. Yung pangalawang nakakuha, Nay.
Nandun.
Yung pangalawang nakakuha, mayroon ding isang sakong bigas. Yan.
Ay, may pachicharon pala.
Yung pangalawang nakakuha, yan, pagmamahal ng Team Daddy Frankie. Saan po? Yan. Hello po, te. Yan, ito na po yung pangalawa. Ah, pa- mukhang mayaman to ah. Mukhang mayaman si nanay kasi, oo, maganda yung pangangatawan.
Mataba. Pangangatawan lang.
Mm. Maraming pagkain siguro dun sa inyo, Nay. Pwede bang makipesta ang Team Daddy Frankie sa inyo?
Meron naman.
Wow, thank you, thank you so much. Ah. Kayo po yung pangalawang nakakuha. May regalo po si Daddy Frankie para sa inyo.
Ay, eh, Daddy Frankie!
Opo.
Nanonood po kami ng ano, vlog nyo doon sa YouTube kami ni ate.
Nat ah. Ah, ito po yung pagmamahal ng Team Daddy Frankie para sa inyo.
Yay! Salamat po.
Anong masasabi mo, nanay, sa iyong nakuhang isang sakong bigas?
Ay, malaking bagay na po tulong sa mga anak ko tsaka sa amin po.
Yan.
Masaya po kami.
Yan.
Ay, hindi na tangil.
Naiyak na. Naiiyak na si nanay.
hindi po.
Naiiyak na.
Kapatid niyo po si Daddy Frankie.
Opo, ako po yung kapatid ni Daddy Frankie, Boss GB Vlogs. At sana
Ay, opo, lagi kami nanonood ng vlog.
Mm, thank you, thank you ha. Eto, eto na isang sakong bigas, Nay. Pagpasensyahan mo na to, Nay. Sana nakatulong, Nay.
Ay, pero, opo, thank you po.
Ah. Oo. Mm. Yan, mga kababayan, ah, kailangan na naming umalis dahil sa kasalukuyang hinihintay na ang, ang Team Daddy Frankie ngayon dahil mayroon po kaming i-rescue ngayon. Hindi na po kami magtatagal.
Pakisabi po sa kanya, salamat po kay Daddy Frankie.
Mm-mm. Mm, thank you, thank you, thank you, thank you. Yan, maraming maraming salamat.
Sa team po ninyo, salamat.
Yan.
Thank you po.
Thank you. Bye-bye.
Ingat po, Daddy Frankie, thank you.
Sige po. Pero yan, maraming maraming salamat mga kababayan. Andito po kami ngayon sa Tarlac. Yeah. Thank you, thank you so much. Sa walang sawang suporta ninyo sa Team Daddy Frankie. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ah? Ay, hindi po, hindi po. So yan mga kababayan, happy happy pesta po dito sa barangay, ah, ah, lugar na Tarlac, barangay Lawang. Yan. Thank you, thank you. Happy pesta po sa inyong lahat. Nandito ang Team Daddy Frankie para tumulong at magbigay ng kunting kasiyahan. Hindi na po kayo magtatagal dahil kailangan kailangan na talaga namin pumunta sa Maynila para kunin at i-rescue ang isang hingi ng tulong. Kaya may thank you, thank you, thank you. Salamat.